Ayan guys, lalabas na ako sa metro. <laughs> Metro station. At ako'y mag-aabang ng taxi dito sa labas. Nakapagod guys, lumabas, alam niyo yun. Yung, oo nga, enjoy. Pero, alam niyo yun, yung gastos sa transport. Maglalakad nga sana ako, kaya lang gusto ko na talaga magpahinga. Bukas trabaho na naman. So, kailangan ko talaga makauwi na. Imbis na maglalakad ako pauwi, abutin ako kasi ng isang oras pag naglakad ako papunta sa Villa. <laughs> Kaya ngayon, sasakay na lang ako ng taxi. <laughs> Ayun na, may nauna sa akin. <laughs> May nauna na sa akin, ayun. <laughs> Ayan, vlog pa more. <laughs> Ang hirap dito pag ganitong oras mag-abang ng taxi. Dito ako sa Al Khail Metro Station, sa labas ng Al Khail Metro Station. Ganito ang buhay. <laughs> Yung uh, tinutuluyan ko kasi, kailangan sasakay pa ng taxi. Hindi katulad sa mga nangungupahan sa Deira. Ah, pag ba, ano, pwede lakarin papuntang metro. Ito kasi, lalo na paggabi, hindi na rin safe pag ikaw na lang maglalakad. Halos kasi nagtataxi. So, ayan po yung metro. Nagkahiwalay kami ni Mister Chairman. Pabalik na rin siya ng kanyang accommodation. Diba? Swerte siya kasi sunduin siya ng driver nila doon sa ano. Eh, yung driver namin naka-day off at saka hindi sila nagsusundo. Pwede naghahatid sila sa Saturday evening. Saturday evening, pwede nila kami ihatid. Ay, ako pala kung saan ko gusto. Pero pag ganyan na pabalik na ako ng Emirates Hills, wala. Eh, kung sinasagot ko ba yung mga may mga <laughs> nanliligaw na may sasakyan, malamang siguro <laughs> may service ako. Kaya lang wag na guys. Take in na ako, take in. Mayroon naman ako sasakyan pagdating uh, sa trabaho. Pag day off lang talaga. Eh, hindi na nga kami nakakapag-bike eh. Pwede naman mag-bike, kaya lang yung bike nandoon kana sa pinsan ko. Saka hindi pwede dalhin kung saan kami papasok, tulad sa mall. Lalo na yung isa hindi titiklop. Tagal maghintay. Ubos na yung film ko, so kailangan ko na po ito i-close. Dahil nakapambahay <laughs> ako pag charot.